Sorry kayo kay Miss Melinda. Siya ang pinapansin ni Papa Will.
Wee, boy. Papa Will. Yeah, boy. Papa Will, Papa Will, nasan ka? Ay, totoo yan. Kiray. Singko.
Paano pa lang? Hindi ko pa nilagay. Joker.
Tapon pa.
Ayun!
Nagsarili pa.
Kunin mo na. Wala nang iba yan.
Tongit ko na lang, Boss D.
Sayang 7 ko. Hey!
Sit na yan. Nasa kanya pa yung star tsaka isang alas.
Ay, tungit ako.
Star, stars.
Dalawang alas.
Tongit, 30,
Tungit ako.
40 lang.
60, 70.
Uy, kwadro ka!
Tungit ako.
Yes!
O, 40 na lang sa akin. 30 sa akin, Boss D.
<laughs> 70 sa'yo.
O, kunin mo na lahat kay Boss D.
Ano yan?
Di, tungit na ako sana kung di ka nagtungit.
Wala, feeling niya lang.
Ah!
Natulala lang siya sa barahe niya.
<laughs> Ano to?
Nabunot ko 7.
<laughs> Kunin mo na lahat, pati 30.
Putik na butang na yun eh.
100, Boss D.
Utak ng tako pati.
Ay, Boss D, nabunot ko lang
100.
Sinong hitter, wari?
yun. <laughs> Kwadro siya, Boss D.
Ako ba hitter?
Hindi ako.
Hindi, no?
Hindi, ako.
Magkano?
Ay. Dito na naman ang Ace Vargas.
Vargas. Vargas. Is Vargo.
Hanggang doon lang siya.
Banana at kamote. Ano? Singko.
Siyempre si Kiray, Mr. Vincent Atamosa.
Ah, ring ting ting.
Panira ka, Boss D.
Pa. Ano nga ba ito? Talaga. Talaga nagsisira na ako ng
Saan ko siya dadalhin? Doon?
Hindi ko po alam, Miss Imelda Miranda.
Dito. Dito na lang. Para di bumaba, Boss D.
Wow, sarap naman. Adobong kangkong din yung ulam namin kanina, Mr. Ronald Mendoza.
Yung tatapon.
tres na lang. Dito.
Yes, mag-silent viewer ka muna, Miss Gaga Tampos. <laughs> Cinco. Ayun na naman. Nabuo. O, cinco ka na lang. Sana makuha ko yung star.
Sagasa.
Talaga.
Star!
Eto ba?
Ito yung star.
Uy, sayang.
Yan, kunin mo.
Ayun. Sirain mo na yan dahil wala ka ng star.
Pang ano ko sa alas yan. Hindi ko naman pang ano yan, pag dun sa games yan. Thank you po, Miss Linda Malana. At nag-e-enjoy kayo manood sa amin.
Yes. Kunin mo na.
Kunin ko na, bye. Ay, para umaba.
Tanda pa.
Tanda pa pala tumingin.
Star nga yun, Boss D. Akin din. Sira yung star. Ba, Boss D, di ka nagbabay.
Ayoko nga.
Takot mag-draw.
Ibigay mo na
Ayoko nga.
sa akin ang iyong pag-ibig. <laughs>
<laughs> Di nag-draw.
Visit! Andyan lang din.
Panalo ka sana.
Bujing-bujing siya.
It's a prank.
Visit, kunin ko na.
So yung shitty ko, visit ka? <laughs>
Wala din, kahit queen ko. Tatlo alas na lang ako.
Dos na lang yun.
Hindi, queen na puso yung gusto ko.
Oh.
Oh, dalawa queen ito eh.
Dos na lang.
Hindi mo pinaragos, boss D.
Dos. Parang pala.
Dos nga, boss, di galing mo ah.
30.
Quits tayo. Ay, hindi, be. 10 ko pa sa'yo.
10 pa.
Hindi, ako magsasampu sa'yo.
Ah.
20 lang ano ko eh. Ang singit pa. Wala na, putol na, boss D. <laughs> Andiyan ka na naman.
Dos.
Oh, dos na lang.
Sarap, sarap, sarap.
Siyempre.
Pero anong bahay ito?
Hindi, walang bahay.
Uy!
Joker!
Wait lang.
Joker. Ay, aring king.
Hmm? Nag-jump pa. Tapusin ko na, hindi ko nadadraw.
May sapok eh.
No, din eh.
Ay, aswang. Sino ngiter?
Kiray. Kahit anong ilagay mo dyan, Boss D. Mali ka na.
Ah.
Mali ka. Tama nga yung binigay ko eh.
Oto.
Eto pa yung gusto ko rin, oh.
Tongit ko na lang.
Oh, kung kanina pa binigay, oh.
Anong... Ah! Ay, ngayon nabunot ko lang ito eh.
Ay, naku.
Oh, sa'yo na. O yan, sa'yo pa. <laughs>
50, 60.
Ay, naka!
Hindi mo binigay, wala kang palang joker.
Meron. Dami kong joker.
60.
Ako din, di ko rin nakuha. Kunin ko na lang bukas. <laughs> Unang arangkada. Yan. Kunin ko yun. Palagay ko sa akin yan. Wala. Mali.
Le.
Hindi na po siguro, Mr. Ramon Antonio. Bukas na po ulit ang ating live.
Bukas at ngayon wala ka na sa akin. Ang iyong mga matay.
Hindi mo inipon, Boss D.
Eh, bunot ko rin pala eh. Hindi na ako nagbunot. Bunot ko rin pala. Bunot ko rin.
Yes, ito po yan, Mr. Bernard Solera.
6, 6. Uy, alas na lang. Joker. Eh, star pa.
Start. Sana all.
<laughs> Star again.
Katatan, parang nabubunot.
Star again. Star. Oh, 4.
Boss D.
Hmm?
Bigay ko na kay Boss D.
Bigay ko na kay Boss D.
Bigay ko na kay Boss D.
Pagbayaran ko si Boss D. Ganyan.
Sa pa ako eh.
Laban ka.
Hindi ko. Sa'yo na yan.
Laban!
Ayaw niya lumaban eh.
Laban!
Oo, oh, dalawa yung joker niya.
30.
Trenta. Cute na ba mga trenta?
Siyempre, pabibi lang.
Tapos dito.
30.
Trenta.
Parang nagre-reconnect sila. Oh.
Eh,
Ay, may nagkakilala si Miss Linda Malana at si Neil.
One down draw mo, ah, Boss D.
wala nga eh.
Gusto mo?
Oo.
Mm.
Yan. Gusto ko.
Yan. Draw! Sunugin si Budang.
Draw agad. Ano naman ako masusunog?
Sunugin.
Sino ka masusunog? Sunog ka na.
Ano na, oh. Oh, sa'yo na yan.
Ayaw nga no. Galing talaga ni Budang. Galing talaga ni Budang.
Yan. Oh, hindi na ako sasama.
Siyempre, it's ako sasama ko.
Oo, sama ka.
Oh.
Naninira lang yan eh. Hindi mo binigay sa'yo, Boss D.
<laughs> Ano yun? 14. <laughs>
Pa, mali.
Maganda, maganda yung baraha niya.
Same ko yan, oo.
Mali. O, 20.
Okay na.
Mm.
Hits ko na. Thank you, mga lods!
Ang dami ah.
Oo, sige.